Kamusta na kayo guys? Natagalan ba ako mag-upload ng video? Medyo na busy lang lately, marami lang ginawa ang person. Busy sa paghahanap buhay, at paghahanap ng pera kung saan ba kukuha hahaha. For today's video ay pahihirapan na naman natin ang aking sarili. Ay hindi pala guys hahaha, for today's video nga ni pala ay magpapalit tayo ng hamba ng pinto namin kasi anay na at sira na rin ito. As usual, dahil di ako marunong gumawa nito ay tinawag ko na nga dyan si Cap para tulungan ako at pagdating nga ni niya ay wala man lanang ako nagawa kundi magtulong-tulungan sa kanya. Ang hirap pala magpalit ng hamba, di ko nga alam kung saan ako magsisimula dyan. Naisip ko nga pala na palitan kasi magki-Christmas and New Year na at baka mag-travel kami hahaha, joke lamang po. Napalitan ko ang hamba nang wala man lang ako ginastos kahit piso, puro hingi lang at hiram ang mga materials na nagamit namin. Haste guys, hirap talaga ng mahirap no. Pero okay lang yun guys, basta masaya lanang tayo hahaha. Merry Christmas nga pala sa inyo guys. May handa na ba kayo sa darating na Christmas? Comment naman kayo. Kami kasi ay wala pa haha. Nasa pitong taon na rin simula nang maitayo ang bahay naming ito. At sa ngayon ay di pa namin ito makakayanang ipaayos, kaya hanggang makakaya namin ay kami muna ang gagawa. Sobrang nahihirapan lang talaga kami makausad sa buhay gawa ng sa ngayon ay nag-aaral pa ang aking asawa. Sana naman pala rin siya nang kami ay guminhawa ng kaunti at makaraos sa hirap. Kunting panahon na lang naman at makakatapos na rin naman siya. Subalit sa taong ito kami ay nahirapan talaga. Dalawa na kasi silang nag-aaral at parehong nangangailangan financially. Minsan talaga ay darating ang araw na di namin alam kung saan kami kukuha ng pera, pero salamat sa Diyos at gumagawa siya ng paraan para kami ay makaraos. Minsan talaga ay kailangan lang natin magtiwala sa Kanya. Kayo guys, ano ang kwento nyo sa taong ito? Comment naman kayo sa baba. Balik na tayo guys, tinanggal ko na rin pala dyan yung itaas na bahagi ng hamba ng pinto para mapagparehas ang sukat nito ni Cap, kasi kung ako lang ang gagawa siguradong mauubos ko yung kahoy na hiningi ko kay Cap. Noong una nga ay sinubukan kong gumawa ng hamba ng ako lang kaya lang di ko talaga mapagparehas ang sukat. Pasensya na kayo guys, talagang talented lang ako sa paggawa ng hamba. Yung talent ko nga palang tinutukoy ay kaya kong gawing panggatong ang kahoy hahaha, kaya natuto na ako at tumawag na rin ako ng rescue. Hindi ko na nga na-videohan ang una kasi baka makita ninyo kung paano ako gumawa ng panggatong hahaha. Naawa na rin siguro sa akin si Cap nang makita niya akong ginagawa ito. Kaya tinulungan na rin niya ako. Ayan guys, matatapos na yung hamba, tingnan nyo, makikita nyo ang magic. Ang dumi ng pinto ko no. Gawa yan ng anak ko hahaha, sinulatan at ginuhitin ng kung ano-ano eh. Pero okay lang yan guys, ganyan talaga ang mga bata. Siguro kapag nakaluwag-luwag ako pipalitan ko rin yan ng plywood. Di ko pa lang alam ko kailan yun, malay natin bukas, makalawa kaya ay next year pa hahaha. Madali lang naman lumipas ang araw at taon ngayon diba? Malapit-lapit na rin namin ito matatapos. Salamat nga pala sa tulong sa paggawa nito. At ito na nga talagang natatanaw ko na ang tagumpay ng paghihirap ko, ay hindi pala ako hahaha. Pasensya na kayo sa pagiging assuming ko, ganito talaga ang walang naiiambag sa buhay. Hanggang dito na lang muna ang video kong ito. Salamat sa inyong panunood.